Pero tita, napansin ko, dito pa lang sa tangke, o yung mga fry pa lang sila, makikita mo na talaga na may shooter na, no? Half inch na sila eh. Yun, no?
Oh, bukas yan, half inch na.
Ang ganda. Busog na, oh. <laughs> Ayos.
Makita na sa tiyan, no?
Oo, nakikita na sa tiyan talaga.
Yan yung pinapaliwanag natin dati noon, na kapag fry ang ihuhulog, huwag kayong magpapataas ng tubig dahil yung mga fry, wala pang kakayanan niya na lumangoy ng paitaas.
Oo.
Kaya tiyan mo, oh, kung kumain sila, nandyan sa baba. Hindi kagaya na pag malaki na, di ba? Pag floater feeds, makita mo lumilitaw sila kasi kaya na nila.
Oo.
Iyan, talagang lubog.
Kaya pagkahulog nila sa unang araw, talagang maninibago pa dahil sa hindi man sila magpapakita.
Oo, hindi mo sila makikita. Pero after three days niyan, yun yung mga, nag, kung tawagin ng mga nag-aalaga ng fry, nag-iipo-ipo, nagkukumpul-kumpul, iyon ang nag-i-start na yun na talagang pwede na sila. Nag-umpisa na magtaas baba.
Dito napansin ko rin pagka bago-bago pa lang sila, nakikita ko na pagka nasanay na, hinahabol na yung nagpapakain.
Oo, amoy pa lang kasi niyan kasi yung abot ng pang-amoy nila sa pagkain, nasa twenty meters ang layo ng kaya nilang abutin.
Hmm, la ang layo, no?
Yun ang nagagawa ng ano nila, yung bigote. Kapag walang bigote, yung mga napuputulan ng bigote, yan ang mahina na sa pang-amoy. Kasi yung kumbaga, ano, pinaka-antena nila, putol na.
Hmm.
Kahit sa tangke, ganun din.
Bali tita, may tumawag pala sa atin kanina. Uh, nagpapatulong siya sa pagsisimula ng grow out.
Hmm.
Meron daw siyang katayan ng manok. Tamang-tama, sabi ko, yung, yung mga laman loob, pwede niyang ilaga yon, pwede niyang ipakain sa mga hito.
Oo. Oo, maganda yun.
Eh, oo.
Marami yung nagpo-poultry, ganun ang ginagawa.
Kaya nagtatanong sila, sabi niya, ah, matuturuan niyo ba kami kung paano magpalaki? Eh, may mga video naman tayo, tutorial na uh, pinapakita na yung pagkain, gano'n.
Kapakita.
Bali, mag-update tayo sa mga nahat ng July thirty-one, mga boss. Ayan.
Naubusan na tayo ng...
Naubusan. Ano yung pinapakain mo na yan?
Ngayon, primas na lang.
Ah, Primus.
Naubos na yung ano natin eh, bulate. Dapat pala one hundred na tabo yung in-order ko eh.
Oo. Sa mga nagtatanong mga boss at nag-aabang ng harvest, possible na harvest niya is August twenty to twenty-four.
Four.
Kaya yung mga nag-order dyan mga boss, August twenty to twenty-four. Ayan. Tingnan nyo naman kagaganda mga boss. Pero tita, napansin ko, dito pa lang sa tangke o yung mga fry pa lang sila, makikita mo na talaga na may shooter na, no?
Oo, di maiwasan yan. Kasi depende sa itlog din ng breeder. At saka yung iba dyan, talagang nauunahan. Kasi tingnan nyo, oh, grabe, lalo dito sa tangke. Grabe talaga manginain.
Ayun.
Yung mga mas nauunang manginain, Nangaagaw.
Uh, bago ma-harvest to, ay twenty to twenty-one days lang. Pero umaabot na siya ng one to three inch karamihan sa mga sukat na na-harvest dito sa A M J E Farm mga boss.
Kung sakali, pagkakaloob yan, eh, talagang mas maaga pa tayo.
Oo, mas maaga pa, no?
Kaya maaga kayong pag-serve. Ah, dahil siyempre, kinakalkal nila yung mga kinakain, sa dami ng kumakain sa fry mass.
Yung fry mass.
Pero maya-maya lang yan, malinaw na uli.
Running water talaga.
Oo. Pero oras na maubos nila yan, malinaw na uli.
Oo. Iyan dita, kalahati na lang yan nung mga nahats nung July, ah, July thirty-one.
Oo. Kalahati na lang, pero parang ano, ah, mabuti, dito pa lang sa tangke, masanay na sila sa mga, ah, sa pakain na ipapakain nila sa pan.
Oo. Bali bukas na ihuhulog yan, no?
Oo, bukas ng umaga.
Bali bukas. Eh mga boss, parang chocolate lang, oh, yung pagkain nila.
Mocha.
Oo.
May nakuha ko dito, yung nasimot ko doon bulate. Siguro mga isang ganun, isang kumpol.
Dakot na, ah, gumpol na.
Nung, nil-, ito yung, siyempre, dito na lang inabot. Wala pang five minutes talaga ubos.
Malalaki na sila, oh.
Mm.
Ay,